Po.
Kwento niyo na po sa amin, Pastor, how did you get hooked sa droga para masira po ang inyong buhay?
Yes po. Actually, nung matuto po ako niyan, siyempre, kahit naman sino mga dumaan dyan sa ganyang bisyo ay dadating ka sa punto na mawawalan ka na ng kaibigan, mawawalan ka na ng kamag-anak, asawa, pamilya, to the point na ultimo bahay, wala ka nang matirhan. No? Kasi wala ka nang iisipin kung hindi yun na lang eh. So to the point na kung wala ka ng trabaho, wala na magtitiwala sa'yo, pumayat ka na ng todo, grabe na yung pagkapayat mo, wala na maniniwala sa'yo.
Mm.
Talagang sa kalsada ka na matutulog at inabot ko po yun.
Mm.
Huh?
Ako po ay talagang naglalatag na, literal na naglalatag na ng karton sa kalsada.
Oo.
Eh, medyo sosyal ako ng konti, sa ospital ako natutulog, sa waiting area ng ospital, para kunwari, ikaw eh waiting ka lang sa pasyente sa taas.
Aha. Oo.
Pero naglalatag ka pa rin ng karton.
Oo.
Ano po, ganon.
Oo.
Tapos medyo magdadala ka lang ng, alam niyo, pandikoko na 5 piso isa.
Aha.
Mm.
Mga 3 piraso nun, naka-plastic, ilalagay ko sa bulsa ko. May dala akong tubig. Pag natulog ako ron, pag nagising ako, nagugutom ako, kakagat na ako ng 3 kagat. Iinom na konti tubig, tulog uli.
Oo.
Yun po yung panahon na nagpapahinga ka. Pagka natapos ka ng mga 3 days ka nang hindi nakakapagpahinga eh.
Mm.
Oo, oo.
So, obligado, magre-regain ka ng strength mo eh. So, magtututulog ka ngayon noon.
Oo.
Then, pagka nagising ka na uli, ako naman po ay napahiwalay na nga noon sa aking pamilya, ay natuto naman ako magmasahe.
Hmm.
Pag-massage. So, yun po ang naging kinabubuhay ko.
Mm.
Pagkakagising ko, hanap ng mamamasahe. Marami naman po, pagdating sa ganyan, maraming pwede kong mapagmasahihan ng mga motorcycle shop, yung may-ari, yung nagpapagawa ng motor, mga ganun po eh.
Oo, oo. Oo.
No? Dito sa Las Piñas area. So to the point na one time, ito pong mga driver and conductor naman ng isang bus company ay mga namamasahe ko, niyaya nila ako doon sa garahe nila.
Hmm.
No? Sabi nila, pero mga ano ko rin yan, mga kasama ko rin sa bisyo yun.
Mm.
Hmm.
Nung niyaya naman nila ako doon, nakilala ko yung pastor na, kasi may sariling church yung kumpanya eh.
Oo.
So, namasahe ko siya, tapos inaaralan niya ako, sinasabi niya, magsimba ka, magsimba ka sa amin. Sabi ko, opo, opo lang ako ng opo, para lang magpamasahe siya sa akin.
Oo, oo. Oo.
Para pakainin niya lang ako.
Oo.
Kasi, darating ako ron, pinapakain niya ako agad eh.
So, ganun po, ganun lang po ng ganun.
So, Pastor, yung kinikita mo sa masahe, pinambibili mo ng drugs.
Hanggang sa one.
Tama?
Yes, yung pa rin po.
Hmm.
Lahat ng kikitahin mo, pambibili mo ng droga, tapos yung mga tira-tira na naiipon mo ng konti, yun ang pagkain mo.
Magtitira ka lang ng...
Hmm.
Kaya tinapay lang kinakain mo. Tama?
Yes po. Kasi hindi ka na makakain talaga eh.
Oh, kasi nga, ang priority mo, drugs. Drugs lang talaga.
Yes, hindi ka makakaramdam ng gutom.
Secondary lang yung pagkain.
Hindi ka talaga kakain.
So, kwento niyo na, Pastor, paano ho kayo binago ng Panginoon?
Iyon po. Nung ito pong pastor na ito, doon sa bus company, ay pinilit niya ako lagi at okay, one time, December 15, 2015, kung if there is such thing as a miracle, isang araw lang po, tinanggal po sa akin ni Lord lahat yung bisyo na yan.
Mm. Hmm.
Kumapit na po ako sa Panginoon doon sa church na yon na may bus company, company church po kasi yun. At tapos ito pong may-ari, ang sabi niya, nung malaman niya na nila na ako eh tapos ng ganito, direktor ako ng eskwelahan, sabi niya, bakit hindi ka na lang magtrabaho uli sa, ano, magtrabaho, mag-inspector ka ng bus? Eh di ako po yung nag-inspector ng bus. Pero nahirapan po ako eh, kasi siyempre, panik-panaog ng bus, eh, hindi naman po ako sanay ng ganon.
Mm.
Managerial position po ako lagi eh.
Mm.
So kinuha nila ako, HR officer.
Mm-hmm.
Yan, medyo maganda-ganda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Talaga sa opisina. At napakinabangan naman po nila. Actually, hanggang ngayon, ako po ang nag-aasikaso ng mga paperworks, mga business correspondence ng kumpanya.
Mm.
And kung meron po silang simbahan, ang sabi nila, kung teacher ka dati, tingin namin bagay ka magpastor. Pinag-aral pa po nila ako.
<laughs>
Nakapagtapos pa po ako ng 4 na taon, degree in Theology and Bachelor of Science in Biblical Studies.
Wow.
Cum laude pa po ako
Hmm, galing, mm.
Wow. Nagtiwala sila sa inyo, ha?
for 4 years.
Yeah.
Grabe ang tiwala nila sa inyo.
Yeah.
<laughs> Nakapagtapos pa po ako uli. Tapos, yun po, associate pastor ako ng church nila dahil meron naman po talagang head pastor dito. Nakatira po kami sa, may mga unit po ang mga pastors.
Oo.
From the company, nakaipon naman po tayo ng konti, nag-invest po ako sa company.
Mm.
<laughs> So, ano, investor na kayo ngayon ng kumpanya?
Mm.
Po, kahit pastor nila ako, nag-invest pa ako sa kanila.
Oo. <laughs>
So yun po ang bumubuhay sa aming mag-ama. May anak pa po kasi akong bunso na babae, na
Ah.
Mm.
Oo.
grade 9 na pinag-aaral ko.
Oo.
At yung isa kong anak na lalaki na nasa misis ko kasi separated po kami, ay kahit papano, kung pambaon-baon lang, ay nabibigyan ko na rin.
Oo.
Ay maganda naman po. Talagang binago po ng Panginoon ang aking buhay.